Hello, good morning everyone. Hello guys. Guys, magluluto ako ngayon ng paksiw na pata ng baboy. Ayan, papakuluan muna natin yung karne guys. Tingnan mo, ang daming bula. Ayan, kulong-kulo na siya. Ngayon, hugasan na natin. Hugasan natin ng maigi guys hanggang sa luminaw yung tubig. Ako kasi binabanlawan ko talaga itong maigi hanggang sa mawala yung mga bula niya. Ayan, tingnan nyo, ang daming bula. Yung mga namumuong dugo yan at saka yung ibang taba ng baboy at saka malinis, para malinis din siya. Ayan, 4 na beses ko po yan binanlawan. Para malinis ang kakainin natin. Ayan, malinis na siya guys. Magigisa na ngayon ako. As usual, magigisa na ako ng bawang at saka sibuyas. Gisa-gisa lang. Tapos, ilalagay ko na ngayon ang aking pinakuluang pata ng baboy. Sasalansan lang natin muna siya ng maayos. Ayan na. Okay na yan. Tapos, lalagyan ko na siya ng asin. Pamintang durog, pamintang powder, at saka pamintang buo. Tapos, ilalagay ko na guys ang toyo para ma-absorb sa karne. Tapos, lalagyan natin ng tubig. Maraming tubig ang nilalagay ko dyan guys kasi papalambutin natin yung karne. Yung pata ng baboy. Ayan, daming tubig. Naglagay din ako ng Knorr para buong buo ang lasa niya. Ayan, papakuluin lang natin siya guys. Kulong-kulo na siya. Lalagay na natin yung dahon ng laurel. Ayan, hintayin na lang natin siyang lumambot at kumunti yung sabaw. Ngayon, isusunod ko na guys ang bulaklak ng saging. Hindi kumpleto ang paksiw ng pata kapag walang bulaklak ng saging. Ayan, halo-haloin lang natin siya guys. Hihintayin na lang natin siya hanggang kumunti yung sabaw. Nag-add na rin ako ng brown sugar. Tapos isinunod ko na yung vinegar. Ayan na siya guys. Bawal muna natin halu-haluin. Kunting-kunti lang sa taas kasi naglagay tayo ng vinegar.
Ayan, medyo konti na yung sabaw. Ayan na, konti na lang yung sabaw guys. Ayan na siya. Tiyanan! Tapos na ang aking paksiw na pata ng baboy.